No need for time machine pagdating sa kasaysayan ang pag-uusapan. Dahil ang incredible lolo ng Barangay Lodlod sa Lipa City, maraming maiaambag dyan. Meet Tatay Benjamin o Tatay Jamin, ang one hundred three-year-old lolo ng pamilya Sanggalang.
Lagi nang naalaala ko nung panahong kabataan pa ay maayos naman.
Matalas pa rin ang memorya ni Tatay Jamin na ipinanganak noong May sixteen, nineteen twenty-two. Kwento niya, lumaki siya sa pagsasaka.
Yung aking mga kamag-anak, pinapunta ko sa Palayan City, Cabanatuan.
Mm.
At ako nagpapatanim ng tubo. Ayan. Ito naman, tinanim na tubo ay nabuhay. Pero ayaw lumago.
Mhm.
Ang ginawa ko, hinukay kong lupa. Nung ako makahukay ng hanggang dito, eh, bengke ito ay puting-puting, akala mo'y apog. Yung pala'y hindi tama ang abono.
Humahataw rin sa sayawan at panonood ng telebisyon ang kanyang libangan. Payo ni Tatay Jamin para makamit ang long life, maging masayahin at madasalin.
Ay hindi mo nalilimutan ang sinasabing Panginoon. Ganyan. At ang iisipin mo, yung ikaw ay laging masaya.
At ang pagmamahal daw ng kanyang pamilya ang isa sa nagpapasaya kay Tatay Jamin.
Salamat sa inyo at talagang kayo ay napakaunawain din sa inyong mga anak. Mahal na mahal namin kayo, tatay.
Bilin pa ni Tatay Jamin na kung kabutihan ang ipapakita mo sa kapwa mo, kabutihan din ang babalik sa'yo. Verna Malaluan, C N A Digital Media and Public Affairs.